So ayan, meron na po akong pahayag kahapon pa. <laughs> Ayan, ang sa akin lang, di ba dapat wala nang pakialaman kung kanino gusto tumulong ng tao, kung yun yung tao na appreciate ko. And guess what? And FYI lang pala, hindi lang naman si Diwata yung tinutulungan ko. Ang dami ko natutulungan, yung isang pulubi na na-meet ko doon or nung taong grasa or homeless na na-meet ko doon sa pagpunta ko kay Diwata. Yung staff ko na, nandun, yung binigyan ko ng 10 kiyaw. Binigyan ko din ng giant poodle na imported. Libre tirahan, may sarili ng kama, walang ginagastos, libre pagkain kahit ilang beses kumain, di ba? Alam mo yun, tas ginawan ko pa ng page para, kasi nga para ang dami na nagsusupport sa kanya. From wala yun na ako pa nagawa ng page is zero to ano, di ba? Kaya sa mga magsasabi na tinulungan ko lang si Diwata kasi trending, bakit yung tinulungan ko eh wala namang followers yun, di ba? And ang dami-dami kong tinutulungan, guys. Hindi lang po si Diwata. Ang dami-dami kong tinutulungan ng mga taong, oo, mas nangangailangan. Yan araw-araw, ang dami namin tinutulungan. And hindi na lahat na post namin sa social media. And sa sinabi pa na content lang daw, pagbibigay ko ng 1M kay Diwata. Nakita niyo kung gaano siya halos mangiyak-ngiyak na nung binigay ko yun sa kanya, di ba? Nakita niyo naman siguro, and sasabihin ba't daw sa bag daw nilagay? Sa bag, kasi siguro baka wala siyang bank account. Tanungin niyo na lang, wala na akong pakialam. Kung isipin niyo na content lang yun or what, wala akong pakialam. Basta sabi ko nga, oh, kung peke ang pagbibigay ko ng 1M kay Diwata, mag-LBM ako ng isang taon. Pero kung totoo, mag-LBM ka ng 10 taon, <laughs> char. Ayan, di ba? Alam mo yun, parang, tas yung mga sasakyan daw namin, peke, yung mga fineflex ko. Alam nyo guys, hindi ako for the flex or hindi ako sinungaling na tao. Ayun, ayoko nga ng taong sinungaling eh. So, hindi ako for the flex nang hindi naman sa amin. Yung mga fineflex namin, amin lahat yan. And sa sinasabi na installment, kung panay sabi na wala akong utang kahit piso sa bangko, kung panay ako installment, kapal naman ang mukha ko, di naman ako nahiya sa teller sa bangko, di ba? Ayun, sinasabi ko nga na hanggat hindi kayang i-cash, huwag bumili. Kung meron pang biling kayang i-cash, bumibili ako. Ganun yung motto ko in life. Ayoko yung mga napapanood ko sa teleserye na yumaman tas dahil di mabayaran yung utang sa bangko, hinatak <laughs> yung mga property. <laughs> Kakanood ko talaga to ng teleserye nung bata pa ako. Ayun lang. Tapos sasabihin pa na, kinokontent ko lang si Diwata dahil sikat. Eh, bakit ngayon kinokontent mo kami? Kasi, <laughs> di ba? Parang kaloka. So, ayan. Dapat maging masaya tayo sa pag-angat ng bawat tao. Hindi yung hanapan nyo ng butas, sisiraan nyo. Hindi dapat ganun. Dapat maging masaya tayo sa mga nangyayari sa bawat tao. Hindi na ako dapat pumatol kasi naawa ko kay Diwata kasi nga parang hindi niya kayang depensahan yung sarili niya. And every time na magdedepensa siya sa sarili niya, lalo siya ibabash. Kaysa lumalaki yung ulo ko, kaysa sumasama ugali. Hindi po siya sumasama ang ugali. Mabait pa rin po si Diwata. Kung ano pagkakilala ko sa kanya, ganun pa rin. And sabi nga ng asawa ko, pagod lang yung tao kasi inaabala minsan eh. For the pa-picture, eh gusto lang naman to, tao kumita para umangat yung buhay, para sa future niya. Siyempre from ganito siya eh. Bigla ngayon pa lang nasa gitna, pinipilit niyong pabagsakin. Siyempre ginagawa niya yung way para kumita siya, makaipon siya para sa future niya, ganun.
Pero ang nangyayari kasi ngayon, parang ginawa niyo siyang santo na for the pa-picture, which is ganun din yung nararamdaman ko ngayon na medyo ang hirap nga. Katulad minsan masama pakiramdam namin for the pa-picture, pero walang magagawa eh. O nag-idol kayo, kailangan namin ngumiti. Kaya ayun, pinagsabi ako si Diwata, chinat ko siya, sabi ko, Mi, ngumiti-ngiti ka pagka hindi mo kayang ngumiti, masama pakiramdam mo or pagod ka, magtago ka na lang muna doon sa binigay kong ano, office sa'yo na may aircon, mag-relax relax, humiga ka muna dyan, with bed pa yun. <laughs> So sabi ko, magpahinga muna siya. Kasi guys, hindi naman si Diwata sanay na parang arte-artista ang peg, 'di ba? Alam niyo yun, parang kakaano lang niya, nag-a-adapt pa siya sa environment na meron siya ngayon. Kaya intindihin niyo lang muna. Pag medyo naka-adapt na yan, magiging okay. Kasi ngayon naririndi. Ako nga naririndi ako sa daming ganap, ang daming meeting, ang daming kumukuha sa akin ngayon. Pati kinukuha pa ako sa teleserye, kung ano. Naririndi na talaga kami. Talagang pinipilit lang namin, or ako, pinipilit ko lang. Ang daming ano, nag-stress eating nga ako sa sobrang, alam mo, wala akong stress sa buhay, pero stress ako sa daming ganap. Ayan o, nag-chubby-chubby na naman tayo, nag-diet-diet pa ako, nag-inom ako ng Rosmar's Detox Drink for the taba na naman ng person. Kasi, alam mo yung parang yun na lang, pagkain na lang, kita nyo naman sa live kung gaano ako kalakas kumain. Pagkain na lang talaga yung nakakatanggal ng pagod at stress ko. And katulad kanina, sa sobrang dami kong iniisip, sobrang dami na naman ganap. 6 a.m. na ata kami nakatulog. Nung last time, nagkape ako, 6 a.m. din. Alam mo, parang wala na akong tulog. Tapos nag-live pa, pinagsasabay-sabay ko ang pagiging nanay, asawa, employer, CEO ng brand. Basta alam niyo yun, parang ang dami, nakakapagod. Tapos kinukuha pa ako sa mga pag-aartista. Alam mo yung ano na, te, hati-hatiin ko na yung katawan ko. <laughs> Diba? So ayan, hindi ko maintindihan kung bakit may mga tao na pag may umaangat, eh, gusto agad ibaba. Na parang dapat di ba maging masaya tayo? Ako nga, kung tutuusin, kalaban ko sa pagpapare si Diwata, pero hindi ko iniisip yun, sinusuportahan ko pa rin siya. Di ba? Talagang pinopromote ko pa rin siya, pinagtatanggol ko pa rin siya. Kasi hindi ko siya tinitingnan as kalaban or kaaway or what. Ano, sinusuportahan, gano'n naman dapat, di ba? Hilahan pataas, hindi pag may umaangat, hinihila agad pababa. O ayan, mag-register ka na sa live event ko. O, piso iPhone, piso cellphone, piso laptop, di na natapos kaka-live. O, sa June 15 naman yan. Go, go, go! Kasi mga tao, nakaka-stress kayo, <laughs> char. Hindi, buti kasi ako, wala akong pakialam talaga sa mga ganyan. Talagang, ano lang ako, alam mo yung parang chill lang ako sa buhay. Pero pag yung mga loved ones ko na yung inaano, medyo napapatok ako talaga. Pinipigilan ko naman eh. Pero nga, sabi nga ni Diwata, wag ko na daw pansinin. <laughs> Pero naawa kasi ako sa kanya. Pero kung ako lang, wala akong pakialam sa mga basher.